Ayan guys, ah, nandito na tayo sa Divisoria. Ito yung tropa natin, oh. Kaway-kaway naman, oh, ayan oh. Yan yung mga kaibigan natin. Nandito na po tayo guys sa Divisoria. Mga hinog na yung saging nila guys. So sa gustong bumili ng saging, punta na lang kayo dito. Hello po mga kababayan, uh, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Ayan. Uh, for today's video guys, uh, nandito po tayo ngayon sa maraming punong kahoy. Ayan, uh, kung napapansin po ninyo, nandito po tayo. Ayan oh. Napakarami pong uh, punong kahoy. Malamig po dito sa lugar na to at marami pong natutulog dito. Ayan oh, mga nakaduyan. Ayan. Maya-maya guys, uh, may pupuntahan tayo. Biyahe na naman. Ayan oh. Ayan, uh, Sir Jam, mega love shout out. Ma'am Marcy, mega love shout out. Ayan. Ah, uh, Mamaya, sana mapanood mo to, mega love shout out po sa iyo. Kumusta na po kayo? Ayan. Uh, Ma'am Lemer, mega love shout out. Ayan. Idol Pamex, mega love shout out. Uh, Idol Dasilio, mega love shout out. Ayan. At uh, Sacrifice, mag-ingat ka sana lagi dyan. Alam ko malapit ka na umuwi. Ayan. Alam ko mapapanood mo to. Ayan. Uh, nandito ako ngayon sa mga punong kahoy. Malamig kasi rito eh. Papunta po tayo ngayon sa Divisoria. Ayan. Ayan, siya nga po pala. Doon sa uh, dati ko pong channel, nahirapan po akong mabuksan. Kalimutan ko po yung password. Kaya naisipan ko na lang na gumawa, gumawa, gumawa ulit ng bagong uh, channel. Uh, Dugong Official. Sana suportahan nyo po ito ulit. Ayan. Sir Jam, uh, nahirapan po akong magbukas kasi nung ano, nung dati kong channel, kaya gumawa po ako ng ibang channel. Panibago. Ayan. Sana masuportahan nyo po ako ulit. Ayan, marami pong salamat sa lahat ng supporter. Ayan guys, uh, pasensyahan nyo na po yung mga video ko kasi maingay po dito. Daanan po kasi ito ng malalaking truck eh, ano? Kaya maingay. Ayan, marami natutulog dito guys, mga nakaduyan, mga trucking. Shout out sa lahat ng trucking dito.
Ayan. Dito muna tayo magtambay guys kasi maaga pa. Ah, mainit, mainit pa eh. Dito muna tayo magtambay kay malamig-lamig. Maraming puno. Ayan guys, ah, nandito na tayo sa Divisoria. Ito yung tropa natin, oh. Kaway-kaway naman. Oh, ayan oh. Yan yung mga kaibigan natin. Nandito na po tayo guys sa Divisoria. Mga hinog na yung saging nila guys. So sa gustong bumili ng saging, punta na lang kayo dito. Ayan guys, ah, hanggang ngayon nandito pa rin tayo. Dito pa rin tayo guys sa Divisoria. Ayan guys, ah, ang gaganda ng mga prutas guys. May ah, ito pong kulay dilaw is honeydew. Honeydew at tapos yung isa ah, melon. Ang lalaki ng melon. Pati yung honeydew. Dito pa rin tayo guys sa Divisoria. Ayan. Pero may biyahe na po tayo, kaya lang is uh, isasabay na po natin yung isa, kaya hintay-hintayin po natin yung isa. Ayan guys, ah, may karga na po tayo. Ah, babiyahe na po tayo papuntang Mandaluyong. Bali dalawang tao po ito. Isa kay Boss Darrell at saka isa kay Raul. Ayon si Raul na bili ng kalamansi. Nasa kabila. Yan, nakakulay gatas yung damit. Ayan. Papunta po tayong Mandaluyong ngayon guys. Ayun guys, ah, nandito na tayo sa lugar ng Mandaluyong. Dito tayo kay Boss J R, oh. Ah, oo, J R. Ayan. Ah, ibababa lang po natin para makabalik na po tayo ng Divisoria. Ayun guys, ah, paggaling po natin sa biyahe, dire- diretso na po tayo dito sa Baseco. Nandito na po tayo guys sa Baseco, sa community. Ayan. Ah, matapos lang po natin hinatid yung ano, mga service natin. Hindi ko na po pinakita guys yung pagbiyahe natin. Kasi tayo lang po mag-isa eh. Walang tagahawak ng ating cellphone. Ayan.
Ayan guys, hanggang dito na lang tayo. Ah, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa nakaabot sa dulo ng ating video ito. Huwag niyo pong kalimutan guys na paki-share at paki-like. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, ayan, paki-support lang po.